Simulan na po natin ang paghiwa ng pisda ay este kuyan pala yung duli, duli. Ay hindi duli, duri, duri, duri. Yan po, inihiwa na po natin. Mabilisan lang po ang hiwa natin, mabilisan. Kasi para makahabol po sa babaunin ng mga anak ko pagpasok sa school. Yan po. Kita nyo naman po kung gaano kabilis tayo humiwa. Yan. Wala pong daya yan, wala pong daya. Mabilisan lang po talaga.
Ilan? Isa na lang po eh.
Yan, kukunin na natin to. Nakatulo na ata. Yan. Nakatulo. Yan po. Magpisa po tayo ng kalamansi na nararapat po sa dami ng du duri. Yan po ang ito natin ngayon. Pisa muna tayo ng kalamansi. Sana itong video na to makatulong sa inyo. Simpleng pagluto lang po. Kung paano gawin yung fish fillet. Bali, ang sausawan lang po nito, suka na may kunting asin tapos may sili. Yan, lagyan din po natin ng magic sarap. Yan, para medyo sumarap ang panlasa natin. Marinate po natin siya. Yan, black pepper po. Buhos na po natin, ibuhos na lang natin. Wala nang kutsa-kutsara, tansyahan na lang po. Ganon din po yung asin, salt. Lagyan lang din po natin. Saka lama, lamasin natin ng lamasin. Lamas, katulad ng paglamas sa mga kinakasama natin. Ganyan, lamasin ng lamasin. Yan. Basagin na natin yung itlog. Para, kaya katulad ng basag na basag ng itlog. Katapos basagin, batihin na ng batihin yan guys, batihin. Ibuhos na rin natin yung breadcrumbs para sa gamitin natin. Buhos na rin yan. Yan, nabuhos na, nabuhos na.
Yan, all purpose. Gagamitin din natin yan. Yan, all purpose yan. Ibuhos na rin yan, all purpose na yan. Ang maibuhos na, masimulan na natin ang pag breeding ng yan. Yan po yung isda na dory.
Fish fillet na yan, fish fillet.
Yan, breadcrumbs, harina, all purpose. Yan, itlog. Yan po yung gagamitin natin para ma-breeding po siya. Yan. Simulan na po natin yan. Tinuro, kamayin na natin kasi medyo matagal para mapabilis. Mabilisan din po ang paggawa nito. Yan. Kita nyo naman po, wala pong daya yan. Mabilisan po ang pagdampot niyan. Yan. Sa mga, alam ko naiinip na kayo dahil medyo mahaba ang video natin. Kailangan natin pabilisin. Sa mga di pa po pala nakapag-subscribe sa channel ko, sa mga baguhan po, huwag po natin kalimutan i-click yung button bell para lagi po tayong updated sa mga i-upload po natin bagong video. Kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa comment section. Marami pong salamat. Yan, natapos na rin guys, natapos na rin. Yan, ready na po sa ipiprito na po niya natin yan, piprito na. Yan, may lagay na natin yan dyan sa mantika na kumukulo. Yan, lagay na natin ang lagay. Yan. Ready, ready, ready na yan, pambaon ng mga bata. Ang, ang nagluluto po pala niyan, yung dalaga si Ana. Yan po. Yan. Yan po siya, kaso medyo mahiyain po siya sa pagdating sa camera. Ayaw niya po na pinapakita siya. Kaya hanggang dyan lang po.